Okay, magandang umaga mga bossing. Dito kami, umakyat kami ni Bossing Arturo eh. Alas sais trenta. Nadatnan namin si Nunoy kumuha ng pagkain ng kambing.
Ito.
Ngayon, asan ang anak, Noy?
Yun.
Ito yung kambing ni Richard ng anak. Ito, Noy, kay kagabi.
Oh. Oh.
Ay, nakakatayo na.
Nalaglag kagabi yan.
Kuha ko na. Ginano mo, di iyak ng iyak.
Oh.
Ito dito, pasukin natin to. Yung kambing ni Richard ng anak. Sabi ni Nunoy nung gabi. Hanapin natin din natin. Richard, yung kambing mo rito ng anak na oh. Isa lang to, Noy.
Oh, isa lang.
Oh, isa lang tong na pinanganak nung kambing ni Nunoy Richard. Ito oh, Chard, oh, nanganak na oh, kambing mo. Very good. At ito yung mga kambing ni Richard so far. Ah, malalaki naman na rin. Ito yung barako. Oh. Ayan. Oh, good morning, Arturo. Kita mo naman. Bigyan mo sino. Oh, ni Nunoy.
Morning, mga kapatid.
Oh. Oh.
Kain tayo ng maha.
Oh, ingat kayo rito kay Turo, ha.
Libok.
Yari kayo rito. <laughs> Ito si Nunoy makakasama ni Arturo rito.
Dito ako sa bundok.
Oh, mamaya linisin natin to. Magsiga-siga tayo.
Kuha mo na pagkain nila.
Oh. Oh. Yan. Nagsusunog kami ngayon nila Arturo. Medyo iniimis-imis namin yung mga dahon na tuyo. Kalat. So ano masasabi mo sa mga fans mo, Arturo, ngayon?
Halika na magsiga. Para pantanggal ng lamok.
Ah, akala ko pantanggal ng chicks. Shoutout mo si Latumbok. Si ano, Sean Latumbok. Anong pangalan?
Yan, natumbok.
Latumbok? Oo.
Ano nangyari sa'yo?
Oh, magbagong buhay ka na kamo.
Bagong buhay ka na.
Oo. Oh.
Tulad ko.
Hindi mo petsa, anong ano?
Op, anong date ngayon?
twenty-four.
April twenty-four. Kung saan magtuturok po kami ng kambing.
Daga.
Kambing, Brad.
Kala ko magdaturok ng daga ba yan?
Ayan, ayan.
Shoutout mo naman yung mga tropa mo dyan.
Shout, shoutout naman kayo, mga taga-Bagong Silangan. Brad, shoutout mo naman sila.
Ah, si ano? Sino ba sa shoutout natin ngayon?
Joe.
Ah, oo. Oh, kamusta kayo dyan sa mga...
Siya nga prince dyan, oh, nakapaligo na. Pwede na ito patitihin na aming mga mga disturbong gawain.
Oo. Oh, ayan, ah, nag...
<laughs> Hindi nga po.
Oo. <laughs> May sa leeg na.
Ayan na po. Mailap.
Salig, salig.
Mailap.
Baka puwet mo ni Nunoy ang maturukan.
<clears throat> Mailap.
No, yung puwet mo konti.
Mailap po yung kambing.
Kasi, pasensya ka na, trabaho lang. Walang personalan.
Tika, tika.
Mm.
Ay, sarap.
Oh, mapaka mo yung paano ya.
Oh, oh. Dito.
Ayan. Parang papalag. Okay na yan. Tistisin mo lang. Para, para sa pananampalataya.
Ah.
Okay, Noy.
Yes!
Ayan. Abay dyan.
Natapos din.
Tapos kakarga pa tayo ng isa, Noy.
Nang.
Itong isang puti.
Ayan po, may round two pa raw po.
D C M.
Ano ba tinitik natin dyan, Brad?
Ah, D C M ito para naman sa ah, pagpapagatas ng, para maganda rin yung ano ng gatas ng ating kambing.
Uy.
Ay, pampagatas.
Pasyal kayo doon, pasyal.
Wala, pampagatas eh.
Hmm. Diyan ako natatakot kay Arturo, mga pampagatas eh. Bayan.
Ba yan? Pampagatas. Ito po, shout out po kay Sis, Sis Weng. Pumunta ka na dito, Sis Weng. Para may kasama mo. <laughs> Po, mga alaga namin manok. Tsaka may dalawa kaming ibon.
Ay, pahin niya kay ano. Kay Arturo para ma-enjoy eh. Nahiyangan tayo yung pagkat yun.
Pwede.
Tapos mo sino na ito?
Pwede.
Hindi, wala ako kaway dyan.
Morning.
Hello. Basta yan, okay yan, oh.
Ilang, ilang taon ka na po dito?
<laughs> Ah? One day pa lang.
Ay, one day pa lang ba?
Yan may ari-arian na ano eh.
Oh, cute po ng kambing ah.
Matakot sa palilihan sa paligid. Ano dito, magpasok. Mala na ang kahoy, mamatay ng mga ano na yata yung ano, bibigay, hindi pa bigay ang ano. Lubo na malaki. Ito, bulo.
Hmm. Last to Noy. Para sa malaki.
Ay, may round two, round two.
Saan yan? Sa harap, sa likod.
Doon din, dito sa may kabila.
Dito?
Oo, oh, nasa kabila ko. Mapaka mo yung paa na ya.
Ah.
Hindi, huwag mo lang.
Yan.
Baka, tapos mamaya, braso na, braso na pala ni Nunoy.
Oh, okay.
Hindi, huwag mo angat, Noy. Hayaan mo lang siya. Hayaan mo lang, gaya ng pagkakawak.
Ang kami, ang kami na tis-tis lang.
Payat, eh, sobra nang wala ka nang makuwang ano, no.
Tapos, tapos ng pagtitik.
Ano? Kunin mo nga yung pag-spray doon. Nadali? Ah, tali niya sa, da, sa damuhan. Ayan, magandang umaga. seven o'clock. Ah, Huwebes, April twenty-four. Ayan, nagagayat si Nunoy ng ah, panghalo para sa pagpapakain ng ating mga baboy. Ang ating baboy, Boss Richard Nosa. Andito ako ngayon, makiat ba? Kaya katu yun, katulong nilang kumakain itong mga manok-manok natin. Ayan. Yan ang ating mga pigs sa ngayon. Maganda na nito, Boss Richard. Iba pa rin talaga itong nabili natin nung una na yung kahit medyo maliit. Maganda ang ano kasi native siya pero hindi naman siya purong-puro. Talaga itong isa, native talaga to. Native, purong-puro native to. Ito yung dalawa, may halo na to eh. Maganda. Boss Richard. So, ang kulang na lang natin dito, Boss Richard, ay barako. Oh, dapat makadiskarte na tayo ng barako na... Kasi dapat pagka kumuha tayo ng barako, palaki natin eh. Para, siyempre, napapasunod natin, napapaamo natin. Parang aso din yan, dapat habang bata, alaga natin. Ayan. twenty-four. Awa ng Panginoon, eh, andito tayo, going strong. Ayan. Nagtatabas na si Boss Nunoy.
Oo.
Ah, kita mo naman, ha? Hmm.
Ibang lahi naman ito.
Oo, oo.
Huh. Ang pakto, pang manok.
Ayan, pagbalok daw. Eh. Tayo. Pagandahin mo yung kubo, Arturo.